Dito tayo sa paligid, mga lalabs. Ayan. May araw na oh. Kanina kasi, umuulan pagdating ko dito. So dito tayo ikot-ikot. Malinis na oh. Malinis na naman tong ano. Malinis na naman. Ayan. Ayan paligid nila. Mamaya mga tayo bayabas. So ayan oh. Papaya. Wala na akong inabot na ano. Wala na akong inabot na avocado. Ayan, wala na talaga. As in, empty. Ayan. Kalamansi, mag-harvest tayo ng kalamansi pag malapit na akong umuwi. Mga lalabs. Oh. Dami ditong papaya. Doon sa lupa namin, mayroon ano eh, mayroon nakadapa na sa lupa, ang daming bunga. May bayabas oh. Ayan oh. Ayan. O, diba? Kainin natin. Sarap. Tibihin ako nito. Lumiit yung bunga ng mga kalamansi. Lumiit yung mga bunga. Pero mga may ano siya, may katas siya. Meron siyang katas. Meron no? Meron siyang mga katas. Walang tanim yung lupa namin. Wala siyang tanim. Ano. Ayun, oh. Ito dito lupa namin. Ayun oh, tingnan mo may papaya doon oh. Nakadapa na. Puro papaya at saka saging ang tanim sa aming lupa. Dati may ano yan, may kalabasa, may sitaw. Sarap.
<laughs> Sarap. Ito ang paligid dito mga lalabs, oh. Ayan yung tinitirahan ko, yung kulay green. Ayan, puro puno. Pero ang linis ng ano, oh. Yan yung buhangin. Nagpa-deliver na sila ng buhangin before. Kasi anytime pagpapagawa sila ng bahay, mayroon ng buhangin. Kami din, ayan oh. Ayan oh. Ayan oh, lagpas bakod na yan. Sa amin din yan ang mga buhangin. Ayan. Ayan, may ano pa dito, oh. May bayabas pa yan, oh. Ayan, may mga bayabas. Kunin natin yan. Lalabs, oh. Ayan, oh. Sarap, oh.